Good morning, good afternoon, and good evening. Ngayon naririto tayo sa Puregold Brookside dito sa may General Trias, Cavite, na kung saan nakalocate yung NAMI PH Brookside. Dadalawin natin and then tayo ay titikim ng ating ng NAMI PH. So, eto, puntahan natin and then kausapin natin yung mga staff ng NAMI PH. Ngayon, naririto tayo sa NAMI PH dito sa Brookside, General Trias, Cavite. Sa wakas, nadalaw ko na rin ang aking business na from Oman to Philippines. So ngayon, eto, kasama natin si Tita Ganda, si Miss Joyce at si Miss Abby. So, Wait, wait.
Guys, ayan.
Wala.
Ay, guys, tikman niyo na po Korean street food. NAMI PH, I love you po, Ma'am and Sir, thank you. At sa mga staff ng NAMI PH sa Letran, Legarda and Quiapo, and of course, General Trias, Puregold, Sunnybrook.
So, matanong ko lang, ma'am, ano pa bestseller niyo rito?
Sir, meron po kaming bibimbap, corn dog, and meron po kaming tteokbokki, at saka oden soup.
Pero, the best yung natikman ko ay yung sinerve niyo na Bibimbap, yeah.
Bibimbap.
Ano siya, regular or meron pa siyang special na ano?
Yun lang po, sir. Yun po yung pinaka-special po namin. Tapos kung hindi naman po gaano special, <laughs> meron po kaming rice bowl kung ayaw niyo po ng mas marami.
Oh, okay.
So guys, maraming choices, guys. So tara na, punta na po dito sa Puregold Sunnybrook, NAMI PH.
Ini-invite ko kayo na pumunta rito sa NAMI PH, sa Puregold Brookside sa General Trias, Cavite. And then, tikman nyo yung mga best seller na product ng NAMI PH. So, meron.
Guys, tara na, arat na po, arat na! Woo!
So, wag nang magpatumpik-tumpik. Let's go!
Yeah! Bye!